What were your instructions to your father?
Ah, about uh, uh, legal matters lang, no? Uh, so sinabihan ko siya na kung ano yung sasabihin at gagawin uh, for his uh, lawyer.
V P, ano pong plano niyo? Bakit po kayo nakausap din si uh, Father?
Ah, yeah, and then sinabihan ko din siya na ano, oh, wag tumanggap ng pagkain tsaka tubig uh, kahit kanino. I understand uh, nag-prepare sila ng go bag. Nag-usap kami kanina doon sa assistant uh, maghanda ng go bag. So,
Papasok, ano pong plano niyo dito ngayon?
um, well, nag-aantay ako. Uh, papasukin nila uh, dahil gusto ko makausap uh, personal. Si mahirap kasi sa video call kasi choppy. Ina-jam nila yung signal. Uh, kailangan ko siya kausapin.
Ano pong sabi
V P Sara, V P, may update na ba si Attorney?
Maraming salamat. Maraming salamat.
V P Sara, sabi ni Attorney Raul Lambino, nag-grant na daw yung T R O. Any update po dito? May, may
Wala po akong update sa temporary restraining order ng uh, Supreme Court. But as I said, lahat ng mga tao dyan sa loob ng base at dyan sa airport, kung Pilipino ka, hindi ka papayag na ginagawa ito.
Were you surprised? V P, tumanggi daw po si, were you surprised by this in by this scenario, or is it something that you expected?
Oh, um, the moment that uh, I was already, I was still in the cabinet uh, when this was mentioned, and the moment that I talked to the Justice Secretary, and then I noticed that he had a very vague answers. Uh, we already started to prepare, but uh, I have a different set of lawyers than uh, President Duterte. So we have a, a book about uh, what to do uh, and all the research materials about uh, I C C. So that is what we we shared our drafted petition. Uh, we had two for me. We shared it with the team of uh, P R R D.
V P, a sensitive question, but have you reached out to the president itself regarding the matter?
No, no.
Why not?
Because uh, the way that they are doing it right now, uh, there's no talking to uh, the president. Because napaka, it's very easy for him to say, do not turn him over to the I C C. You can detain him here, wherever in the Philippines, but do not send him wherever the I C C says.
You have a message?
V P, if ever na madala ngayon sa The Hague si uh, dating uh, Pangulong Marcos, kailan po balak so...
Ay, siya, siya, padala mo doon.
Oh, sorry, sorry. Dating Pangulong Duterte.
At dating Pangulo na siya very soon.
Yes, yes, yes.
Ano?
Very soon, why?
Ano tanong
Ah, si P R
Yes, ma'am.
mo?
Very soon.
R D, ah, if ever nadalhin niya ngayon sa The Hague, kailan po kayo susunod doon?
Ano pong message niyo kay P B B M?
Ah, okay. Well, nag-aantay. Nag-aantay. And then, immediately, pag uh, pinilit nila kung ano yung gusto nila at hindi yung tama, susunod uh, ako. Kasi kailangan ko sa kausapin yung mga abogado doon.
Ma'am, very soon, why?
V P, anong message niyo kay
Bakit?
Ha?
Sa tingin niyo po ba nagiging personal na po ito?
Oo, very personal. Nakikita nyo naman. Nakafile sila ng impeachment ng ang basis nila is hearsay and gossip. So, it's very personal. At sabi nga ng lahat ng uh, kumukwestiyon sa ginagawa ng administrasyon ngayon, this is a diversion from the failures to deliver good governance and decent public service uh, to the Filipinos.
Message niyo po for P B B M.
Wala akong message uh, sa kanya. I don't, I don't think uh, there's talking to a person who will allow uh, a citizen to be turned over to foreigners.
V P, can you confirm hindi ba kayo pinayagan pumasok or naghihintay kayo ng clearance?
Ah, hindi kami pinayagan. Ilang beses na kami nag uh, paalam, paulit-ulit. So, hindi kami pinayagan.
V P Sara, V P Sara, bilang, ah, bilang simpleng mamamayan, ano yung pwede naming magawa?
Accountability. Transparency and accountability from the government. Tinatanong natin kung anong nangyari sa PhilHealth, diba? Tinatanong natin kung anong nangyari sa budget, diba? So, huwag nilang ilihis yung usapan sa mga gawa-gawa nila na mga um, akusasyon.
Ma'am, what are, what's your message to the critics of the former president saying that he had it coming? What's your, what's your message to the critics of your of your father that he had it coming?
Um, there is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, the former president, to I C C. So, um, wala silang, kung, kung para sila sa justice at sa batas, walang batas dito eh. So, nasaan sila?
So is that does that does that mean na parang he had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, 'di ba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit mali.
Ma'am, tumanggi, ma'am, tumanggi na po yung D F A. Sabi ng D F A, hindi sila nakikipag-usap sa I C C. At uh, pero may uh, issue, ma'am, na ang nasa likod daw po nito is si former Senator Trillanes.
Well, siya yung nag-file, diba? Siya yung nag-file ng uh, complaints and uh, siya naman yung nagbibigay ng updates about sa I C C. Lagi naman tayo yung ina-update ni uh, Trillanes sa mga nangyayari sa I C C. So, yes, of course. Uh, siya din.
Ma'am, next move lang, next move lang, sorry ha. Pagka, kasi crucial itong gabi ito, pag hindi mailabas yung T R O, ano next move niyo?
Uh, hindi ko alam. Hawakan ko ba yung gulong ng airplane na yan?
Please stop mo.
How are you feeling, ma'am?
Um, yes, so yes. Uh, sinasabi ko lang sa inyong lahat, kung Pilipino kayo, huwag kayo pumayag na ang isang Pilipino ibigay sa mga dayuhan, lalong-lalo na pag uh, labas na sa batas yun. It's actually some sort of, I don't know, what do you call it, state kidnapping? Parang ganyan na yung nangyayari. And all because, and all because,
Kahit umagahin kami rito, para kay Duterte to.
And all
Duterte to, para kay kumakain tayo.
because,
Wait lang po, wait lang ha. Patapusin si Vice President. Go, Vice. Go, Vice.
Nakalimutan.
Wait,
Kahit mamumagahin kami rito.
Sa P R O, P R O, ma'am.
P R O pa rin.
Nakalimutan.
State, sa state, state kidnapping.
Ah.
State kidnapping ka na lang. Uh,
Ah, yes, yes, yes. And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections. Dahil, dahil ang lakas ng votes rate sa nine candidates ng uh, P D P Laban. At mag-ingat kayo ha. I warned you about the budget.
Pero ko, ma'am.
I'm warning all of you about election cheating.
Tama ko, ma'am.
V P, who do you think should be held accountable dito sa mga nangyaring uh, senaryo ngayong araw na to?
Sino? Ang entire administration.
Ang should be held
Yes.
Ma'am, pag hindi kayo tumakbong presidente, hindi na ako boboto ng presidente. Ma'am.
Yes. Kasi sobrang lakas ng block voting ngayon. Lumalakas at nagsusnowball yung block voting ng uh, nine candidates ng uh, P D P Laban. At hindi lang yan.
This is all about the twenty twenty-eight elections. And I'm warning you, kung meron man twenty twenty-eight elections. Nakita nyo na, di ba? Sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay. Kasi umalma yung mga tao. Imagine mo, bibilhin yung pagkatao mo para sa para sa kagustuhan nila uh, sa pwesto. Tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban, posibleng uh, kalaban. Ngayon, dahil lumalakas yung uh, P D P block voting of uh, nine candidates, natanggalin nila si um, President uh, Duterte. Sabi ko, hindi kita personal na mabigyan ng instructions, pero minessage, tinext ko na, sabi ko, minessage ko sa kanila lahat na kung sino man yung nandun sa loob, ano yung kailangan mong gawin. And then he said na, um, huwag ka na magantay dyan, uh, umuwi ka na. So, hindi ko rin naman magawa na iwanan ng ating dating Pangulo. Hindi dahil tatay ko siya, pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat, doormat tayo ng mga dayuhan. I mean, ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero, alam mo yun, dapat may pride tayo ba?
Dapat tayo kampi-kampi Pilipino.
Ma'am, how is he taking this?
Nagkausap kami kagabi. Um, and he was okay naman. Sabi niya lagi, idaan lang sa legal. Idaan lang sa legal. Yun ang sabi niya. Kaya yung discussions din namin, uh, legal lang.
Ma'am, sa tingin niyo, ma'am, babaliktad, ma'am.
V P, anong, kumusta yung kalusugan niya? Kumusta yung kalusugan niya nung napag-usapan niyo?
Oh, yan ang hindi ko alam kasi kung ano yung kanyang mga gamot, ano yung kanyang mga health conditions. Ang pagkakaalam ko, meron talaga siyang mga health conditions, kaya siya may nurse na kasama uh, lagi. And then meron siyang mga gamot at uh, meron siyang mga gadget na kailangan na kasama niya lagi din. Um, ang pagkakarinig ko kanina, mataas yung uh, sobrang taas ng blood sugar niya.
Ma'am, ma'am, matindi yung pag...
Kaya
Ma'am, how true are the reports na nanghingi daw po ng asylum si former President Duterte sa China and but was denied by...
wala, wala. I was there. Um, in uh, Hong Kong. Uh, wala siyang kausap uh, from the Chinese uh, government. And in fact, sabi niya, kung maalala nyo, four P M yung flight niya sa Cathay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng seven A M uh, para makabalik na ako sa Pilipinas. Uh, that was, ano, uh, willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the I C C.
Ma'am, habang lumalapit yung eleksyon, ma'am, tumitindi yung, person, yung personal na panggigipit. Sa tingin niyo, babaliktad din po ang lahat?
Um, kaya nga sinasabi ko kanina, sir, eh, nandyan yung tao. I mean, tanggalin man nila si uh, President, former President Duterte sa equation sa midterm elections. Nandyan yung taong bayan at lumalakas yung uh, block voting ng P D P nine candidates. Pero sinasabi ko sa inyo kanina, mag-ingat kayo sa election cheating. Matindi ito.
Ma'am, do you consider din po ba, ma'am?
Ma'am, since wala na po yung Ma'am, since tapos na po yung alliance with President Marcos, may we know kung meron bang discussion before during the campaign tungkol dito sa ganitong issue na to? Kung you asked President Marcos, meron bang promise not torture former, former president?
About the I C C?
Yes.
No, we did not discuss uh, anything about the I C C.
Pero were, were there discussions before this?
No, with President Marcos, no. There were uh, no discussions uh, with President Marcos except that I wrote him a letter uh, and then he replied regarding the I C C and that there will be no cooperation with the I C C. I will uh, release that uh, letter.
How are you feeling, ma'am?
Ma'am, bukod kay E S Medialdea, sino ba kasama niyo sa ano sa sa plane?
How are you feeling?
Naku, hindi ko alam. Uh, sorry. Alam ko lang yung mga hindi nakasama sa plane, yung nasa labas.
Kasama si Kitty. Oh, hindi kasama.
Uh, nandoon si Kitty sa labas. Yes.
And and the uh, common law pa nasa labas.
Yes, si Honeylet na uh, nandoon din sa labas.
So, sino po yung tatlo, ma'am, nakasama?
Ma'am, how are you feeling, ma'am?
Mike, Mike, pasa konti.
I'm okay. I'm, ano lang ako, uh, kulang sa tulog dahil nagbiyahe kami kanina. Uh, pero kumain ako kanina, huwag kayo mag-alala. Hindi, hindi iinit ang ulo ko.
Pero as Vice President, ma'am, as Vice President, di ka pinapayagan makapasok. Parang kung nagagawa yung you're supposed to have power here.
Ah, wala tayong magawa eh. Kung susunod sila sa eh, uh, yung uh, Philippine National Police, kung susunod sila sa illegal na mga orders, wala tayong magagawa. Eh, yun yung desisyon ng Philippine National Police eh. Mag-implement sila ng uh, illegal uh, orders. That's what they did with uh, Usec Zuleika Lopez. So it's not surprising that uh, it is happening now.
Ma'am, may mga balita na kayo daw po, uh, dinadawit po kayo dito po sa sa issue ng I C C. Um, sa tingin niyo, ma'am, baka kayo na po ang next na pipiliin after this.
Oo, sinabihan ako ng nanay ko. Ah, uh, sinabihan ako ng nanay ko, sabi